Ano nga ba ang kayang ibigay na regalo ng isang matanda sa taong matyagang nag-alaga sa kanya? Bukod sa mga sanggol at mga bata, kailangan din ng mga matatanda ng kalinga at sapat na aruga. Matanda na sila. Kailangan din nila ng taong mag-aalaga sa kanila hanggang sa kanilang huling hininga. Sa isang maliit na bahay ay may isang nakatira, si Lola Hermen. Ang mga anak kasi ng matanda ay may sarili-sarili ng pamilya, kaya mag-isa na lang siyang namumuhay sa kasalukuyan. Subalit, nagsimulang magbago ang buhay ng uugod-ugod na matanda nang dumating sa kanyang buhay ang dalagang si Charlene. Biglaan lamang iyon. Lumapit kasi si Charlene sa katabing bahay ng matanda at dahil sa taglay na kabutihang loob ng dalaga ay hindi inaasahan na kumatok siya sa pinto ng bahay ng matanda. Hello Pula! Masiglang bati ni Charlene pagkabukas pa lamang ng pinto. May dala po akong ulam. At para saan naman yan? Masungit na tanong ng matanda. Isang awkward na ngiti na lamang ang umalpas sa labi ni Charlene. Um, mahilig po kasi akong magluto. Kaya po naisipan kong magbigay ng ulam para sa mga kapitbahay ko po. Agarang sagot ni Charlene bago tuluyang inabot sa matanda ang hawak na Tupperware na may lamang adobo. Nalipat ang tingin ng matanda roon at napataas lang ng isang kilay. Um, don't worry po. Masarap po yan. Promise po, hindi ka po magsisisi. Malawak ang ngiti na dagdag pa ni Charlene. Masama ang tumanggi sa grasya kaya sige. Salamat. Saad ni Lola Hermen bago tinanggap ang Tupperware. Um, don't worry po. Masarap po yan. Promise po, hindi ka po magsisisi. Malawak ang ngiti na dagdag pa ni Charlene. Masama ang tumanggi sa grasya, kaya sige, salamat. Saad ni Lola bago tinanggap ang Tupperware. May kailangan ka pa ba, iha? Napatikom na lang ang mga labi ni Charlene dahil sa narinig. Matapos umiling ay umatras na siya para maisara na ng matanda ang pinto.
Kahit na naging masungit si Lola Herman, ay kanilang unang pagkikita ay hindi sumuko si Charlene. Kinabukasan ay muli niyang dinalaw ang bahay ng matanda at nakita niya itong abala sa pagbungkal ng lupa sa maliit nitong hardin sa gilid ng bakuran. Alas siyete pa lang ng umaga ngunit nagtatanim na ang matanda. Maaliwalas din ang paligid, lalong-lalo na ang malinis na bakuran ng matanda. May ilan itong nakatanim na halaman, ngunit dahil hindi mahilig sa halaman si Charlene, ay hindi niya alam kung ano-ano ba ang mga halaman na iyon. Good morning, Pula! Masiglang bati ni Charlene sa matanda. Ngunit imbis na batiin pabalik ay iba ang lumabas sa bibig ng matanda. Ikaw na naman! Tila ba nauumay na turan ni Lola Herman. Lihim na lang na napabuga ng hininga si Charlene bago naglakad papalapit sa pwesto ng matandang kapitbahay. May dala po akong ulam, la, pag-imporma ni Charlene. Huwag mo akong tawaging Lola dahil hindi kita apo. Walang tingin na saad ng matanda. Dahil sa narinig ay napakagat na lamang sa ibabang labi si Charlene at napapahiyang ngumiti. Ano po bang pangalan niyo para po hindi ko kayo tawaging Lola? Sandaling natigilan si Lola Herman sa kanyang ginagawa at nilingon si Charlene na natiling nakatayo isang hakbang ang layo mula sa kanyang pwesto. Bakit mo ba ginagawa to, iha? Hindi naman kita kaano-ano, kaya ano pang dahilan mo sa paglapit sa akin? Bakas ang pagdududa sa mukha ng matandang babae. Lahat po ba ng bagay kailangan ng dahilan para gawin? Hindi ba po pwedeng gusto ko lang pong tumulong sa inyo? Sandaling hindi nakapagsalita ang matanda dahil sa narinig. Isang ngiti ang umukit sa labi ni Charlene nang biglang umiwas sa kanya ng tingin ang matandang babae. Pakilapag na lang ang dala mong ulam dyan sa mesa. Pagkatapos ay pwede ka nang umalis. Matapos sundin ang sinabi nito ay hindi na rin naman nagmatigas pa si Charlene at umuwi na rin sa kanyang bahay. Dahil sa susunod na buwan pa magsisimula ang pasukan, ay nanatili lamang ang dalaga sa loob ng bahay. Madalas ay nagluluto siya ng iba't ibang mga putahe na ibinibigay niya sa matandang kapitbahay.
Kapag sumapit naman ang gabi ay pag-a-advance reading ang kanyang inaatupag. Isang araw habang nag-a-advance reading si Charlene ay may narinig siyang kalabog mula sa katabing bahay ng matanda. Gabi na noon kaya grabeng pag-aalala ang naramdaman ni Charlene. Dahil sa pag-aakalang may nangyari ritong masama, ay dali-dali niya itong pinuntahan. Mabuti na lamang dahil hindi nakalak ang pinto ng bahay kaya kaagad siyang nakapasok sa loob. Unang bumungad kay Charlene ay ang sala, kaya naman nagpasya siya na tingnan naman ang kusina at hindi nga siya nagkakamali sa kanyang hinala. Sa gilid kasi ng lababo ay naroon nakahandusay ang walang malay na matanda. Dali-dali niya itong dinala sa pinakamalapit na ospital sa tulong na rin ng iba pa nilang mga kapitbahay. Mabuti na lamang dahil nahimatay lang ito at walang naging damage na kung ano sa iba't ibang parte ng katawan nito. Habang walang malay ang matanda ay hindi umalis si Charlene sa tabi nito. Magdamag niya itong binantayan. Hindi niya rin kasi makontak ang pamilya ng matanda kaya siya na ang nagmagandang loob na magbantay dito. Pagsapit ng bukang liwayway ay saka lamang nagkamalay ang matanda. Kaagad itong inasikaso ng mga doktor at sinabi na magpahinga muna ang matanda. Simula nung araw na iyon ay unti-unting naging mabait ang matandang si Lola Hermen kay Charlene. Minsan ay nagsusungit pa rin naman ito pero hindi na ganon kadalas. Pinayagan na rin nito ang dalaga na pumunta paminsan-minsan sa kanyang tahanan. Minsan ay doon nagluluto ng agahan, tanghalian at hapunan si Charlene para samahan ang matanda. Noong una ay sinita siya nito subalit nagdahilan lang si Charlene. Mag-isa lang din po ako sa bahay kaya mas okay po dito sa bahay niyo kasi may kasama po ako kahit papano. Ika pa ni Charlene para lang payagan siya ng matanda sa kanyang nais. Isang beses ay nagpasya si Charlene na ipagluto ang matanda sa mismong bahay nito. Tanghaling tapat iyon at pareho silang nasa kusina habang nagtutulungan sa paghahanda ng mga sangkap na kanilang gagamitin sa pagluluto ng sinigang.
La, bakit po hindi kayo kumuha ng katulong na pwede pong mag-alaga sa inyo? Biglang tapon ng tanong ni Charlene. Kasalukuyan siyang abala sa paghihiwa ng karne ng baboy na gagamitin niya sa pagluluto. Bakit, iha? Nagsasawa ka na ba alagaan ako? Ayaw mo na bang makasama ang lola? Biglang biro ng matanda, ngunit bakas ang pagod sa tono ng pananalita nito. Kaagad na napatigil si Charlene sa kanyang ginagawa at gulat na nilingon ito. Abala naman ngayon ang matanda sa paghihiwa ng bawang at sibuyas. Naku Lola ha, di po ganyan ang ibig ko sabihin. Ang akin lang po kasi, hindi ko po kayo pwedeng alagaan oras-oras. May pasok na po ako sa susunod na linggo. Tuwing Lunes hanggang Biyernes din yun. Sino na lang po ang mag-aalaga sa'yo kapag wala ako? Bakas ang pag-aalala sa tono ng pananalita ni Charlene. Naku, napakalambing naman ng batang to. Payakap nga ang lola. Binitawan ni Lola Hermen ang hawak na kutsilyo bago umasta na nanghihingi ng yakap. Natawa naman si Charlene sa inasta ng matanda at sa huli ay yumakap na rin dito. Lola, seryoso po ako. Paano po kayo sa tuwing wala ako? Sino po ang mag-aalaga sa inyo? Ayos lang ang lola, iha. Huwag mo akong alalahanin masyado. Malakas pa ako. Kaagad na humiwalay si Charlene sa pagkakayakap sa matanda at nangungusap na tiningnan ito sa mga mata. Ang lola talaga! Natawa pa ni Charlene at mahigpit ulit na niyakap ito. Sinigurado ni Charlene na bago magsimula ang kanilang pasukan ay may mag-aalaga sa matanda. Hindi rin naman siya nabigo dahil may isang kapitbahay sila na mabuti ang loob at napakiusapan niya ito na tingnan-tignan paminsan-minsan ang matanda sa tuwing siya'y nasa paaralan. Lumipas ang ilang buwan na naging ganun ang routine ni Charlene. Bago siya pumasok sa paaralan ay ipagluluto niya muna ang matanda ng agahan at tanghalian nito. At kapag nasa school na ay tatawagan niya ang kapitbahay nila para tignan-tignan ang matanda. Subalit, hindi rin nagtagal ay tuluyan nang bumigay ang kalusugan ng matanda. Isang linggo itong hindi makatayo sa kama at tanging kamay na lamang at mga mata ang nakakagalaw. Hanggang sa sumapit ang isang gabi, abala si Charlene sa pagbabasa ng makapal na libro. Dahil may pagsusulit pa siya bukas nang biglang magsalita ang matanda sa kanyang tabi.
Charlene, apo ko, patawarin mo sana ako. Patawad kung sinira ko ang buhay niyo ng nanay mo. Patawarin mo ako, apo ko. Tila ba tinamaan ng kidlat sa gulat si Charlene dahil sa kanyang narinig. Hindi niya inaasahan na maririnig niya mismo iyon mula sa bibig ng matanda. Napabuga na lamang ng hininga si Charlene bago ibinaba ang hawak na libro at nagpasya na hawakan ang kamay ni Lola Hermen. La, matagal ko na po kayong napatawad. Simula po nung nalaman ko yung kalagayan niyo. Sandaling napakagat sa ibabang labi si Charlene bago muling nagpatuloy sa pagsasalita. Pero may isa lang po akong tanong. Bakit? Bakit niyo po kami inilayo kay Papa? Bakit po? Ano pong naging kasalanan namin sa inyo? Basag ang boses na tanong ni Charlene. Napatingin na lamang sa kawalan ang matanda bago tuluyang sumagot at nagsalita. Dahil naging kabit ng papa mo ang nanay mo. Ayokong masira ang masayang pamilya ng papa mo at ng anak kong babae, kaya ko kayo pinalayo. Ayokong magaya sa aking anak kong babae na mas pinili ang ama niya, ang kabit nito, kaysa sa amin na tunay niyang pamilya. Napayuko na lamang ang dalaga dahil sa revelasyon na kanyang nalaman. Hindi niya inaasahan na mabigat pala ang naging dahilan ng matanda para gawin ang isang desisyon na sumira sa buhay nila ng kanyang ina. Isang mabigat na hikbi ang umalpas sa labi ni Charlene bago siya tuluyang magpasya na hagkan at yakapin ang nanghihina na niyang lola. Niyakap din naman siya ng matanda kahit halos wala na itong lakas para makagalaw pa. Ilang minuto silang nanatili sa ganoong posisyon hanggang sa basagin ng matanda ang katahimikang namamayani sa paligid. Apo, pwede mo bang halikan ang lola sa noo kahit sa huling pagkakataon? Huling hiling ng matanda. Bakas na bakas na ang panghihina sa mahinang boses nito. Kahit naluluha na ay sinunod ni Charlene ang nais nito at tumango kahit na hindi naman siya nito nakikita. Sige po, La. Pilit ang ngiti na saad ni Charlene bago humalik sa noo ng matanda. Kasabay ng pagdapo ng labi ni Charlene sa noo ng matanda ay ang pagtigil naman ng tibok ng puso nito. Matapos mapagtanto na hindi na humihinga ang kanyang lola ay napahugulgol na lamang si Charlene. Kahit anim na buwan lang silang nagkasama nito ay naging malapit ang loob niya rito.
Sa kabila ng ginawang kasamaan ng matanda sa kanila ng kanyang ina ay hindi niya pa rin maiwasang magdalamhati sa tuluyan nitong pagkawala. Pagkatapos mailibing ang katawan ng matanda, ay doon tuluyang nalaman ni Charlene na sa kanya pala ipinamana ng namayapang matanda ang natitirang ipon nito sa bangko. Pati ang bahay at pansamantala nitong tinuluyan ay nakapangalan na sa kanya. Ang perang ibinigay sa kanya ng matanda ay naging malaking tulong para tuluyang makapagtapos ng kanyang pag-aaral si Charlene. Samantalang ang bahay naman ay ang kasalukuyan niyang tinitirahan. Lumipas ang ilang taon hanggang sa tuluyan na ngang nakagraduate si Charlene sa kolehiyo. Ang perang naiwan sa kanya ng matanda ay ginamit niyang puhunan para sa itinayo niyang bakery shop. Doon na nagsimulang makilala ang pangalan ni Charlene sa madla at mga tao.
Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.